Hi mga Nakshis! Today, adventure time kami ni Bessie. Punta kami ngayon ng tropa ko sa Taytay Falls. Samahan niyo kami mag-road trip at explore natin yung ganda ng lugar. There. So, ang usapan namin is 4 a.m. kami aalis para pagdating namin doon is mga 9 or 10 kasi nga doon mas maganda mag-picture-picture. Then, punta kami dito sa kanto namin. Punta kami ng konti sa Alfamart kasi mahirap kapag sa daan ka na maghanap ng ganyan. Minsan mahal pa. And yung unang biyahe natin ay of course dito siya magsisimula sa SLEX. Dami kami nakasabay dito ng mga magra-rides din kasi it's a Sunday morning. Usually off ng mga rider. Tapos ito yung tamang panahon para mag-unwind-unwind sila. And yan, konting biyahe lang. Punta ka ng Magallanes, magte-teleport na magte-teleport lang tayo. Tapos dito, konting kape kami kasi umalis kami ng walang kain. So, kape-kape kami dito sa bandang Muntinlupa na to. Then after that, go na kami. Diretso na ulit kami. Balik na kami sa biyahe. Dito ang ganda-ganda pa ng panahon, Diyos ko. Pero pagdating namin doon, grabe yung bagyo. Tapos yan, dire-diretso lang tayo doon sa may papuntang south. Dadaanan natin yung Santa Rosa, Cabuyao. Yan, tapos dito sa bandang Calamba, dito na talaga kami inabutan ng ulan. Tapos tumila siya. Gora muna kami. <laughs> Kasi tinry pa namin baka naman di magtuloy-tuloy. Ayaw kasi namin nagkakapote kapag nagra-rides. And yan, konting pagas na rin kami. Tapos check ng hangin, of course. Pabundok na to, baka wala ng mga pag-aasan dito banda. Ayan, tapos tuloy-tuloy lang. And then, mabaraan niyo rin yung Los Baños, tsaka UP. Konting aretsada lang, nandito na kami sa may Calauan. Calauan ata to eh, parang garden capital of the Keme. Ayun yung nakalagay dun sa may arko nila. Ang ganda ng kalsada dito, napakalaki. Tapos ang ganda ng mga tanawin. Kaya nung muna kami, and then, yan, tingin-tingin kami dyan sa mga bundok na yan. Yung bundok na yun parang Bulkang Mayon, pero hindi talaga. Tapos yun, dire-diretso pa din kami dito, banda sa somewhere in ano na to, Pamahayhay. Lumakas din yung ulan dyan, kaya hindi na namin carry. Napainit muna kami. Dito masarap kumain dito sa kay ate. Malapit daw to sa may ano, Bunga Falls. Kaso sarado yung Bunga Falls nung mga araw na yan. Kaya hindi kami nakaligo. Tapos sinabihan na lang kami ni ate na open pa rin naman yung Majayjay kahit na. Ayan, dito sa part na to, medyo pinag-iisipan na namin na maligo na talaga as in sa ulan kasi nga nag-aalisan na yung mga rider. Tsaka nasasayang din yung oras, kakaantay ng tila at tsaka buhos ng ulan. Yun, dire-diretso na kami. Tapos hanggang dito, marating namin itong Majayjay na arko. Diyan, ang dami best namin dyan nag-practice dahil. Ito oh, ito yung final result.
Pak, di ba? Eme-eme si bakla. Tapos yun, tuloy-tuloy na ulit kami kasi <laughs> basta tawan-tawa kami kasi pa kami mga tanga doon habang nagkukuha ng camera. Dito medyo may tumumba dyan na motor, hindi ko na lang ipapakita sa video. Tapos ayan, konting selfie din dito at saka video. Yan, kasi kailangan natin mag-selfie sa mga art na yan. Tapos pagdating nyo ng Taytay, magbabayad kayo ng 50 para sa entrance.
Dito pala, may parkingan pa pala eh.
Tapos, ganito nakaganda yun guys. Grabe, mawawala na lahat ng pagod nyo. Ayan o, ayan kung i-ano nyo. Pinas forward ko lang siya kasi medyo malayo siyang lakaran. Pero hindi nakakapagod yung mga ganitong scenic viewing. Kasi nga, dito mo nararamdaman na malapit ka na sa exciting part, which is yung falls. Ayan, yung dami namin nakasalubong dyan, mga baby boys. Pa-shoutout daw, eme-eme sila. Ayan. Tapos nandito yung pinaka-signage ng Taytay Falls. Pagpababa na kayo. Ito is Mount Banahaw daw. Grabe ang ganda ng ano dito, lugar dito. Tingnan nyo. I-fast forward ko na lang siya. Ayan. Ganyan. Marami makakasalubong ng mga tao. Mga taga dyan or yung iba riders din. And then ito na yung falls. Grabe, pag dumating ka na dito, napakaganda niya. Tapos, imagine mo kung hindi umuulan. Kung pwedeng maligo sana dyan. Kaso that time hindi pwede kasi nga mapanganib. Pero ang maganda lang dito sa Taytay Falls, kahit grabe na yung ulan, hindi siya lumalabo. Hindi katulad ng ibang falls na parang nagiging putik. Dito ang linaw-linaw pa din. Then yan, konting picture-picture lang kami dito sa Way Falls. Grabe din pala yung lamig dyan guys. Yung lamig dyan malala. Tagos-sabog. Tapos ayun, yung kaninang mga nakasalubong namin na ano, yung mga otoko, na mga nag-inom. Dito namin sila nakainuman sa baba, which is dito, mas safe yung maligo. Kasi hindi na ganun kalakas yung alon. Tapos, sakto-sakto lang hanggang bewang lang. Kaya makakapag-aliw-aliw kayo dyan. And then after that, siguro mga 30 minutes to 1 hour kami nandyan hanggang sa dinumog na kami ng mga locals. Ayan. So yan, konting inom-inom lang kasi hindi rin kami pwede mag-inom ng marami kasi nga pauwi rin kami agad that time. And yun, akyat na kami papunta sa taas and then konting appreciate lang netong ganda ng Mount Banahaw. Grabe ang dami makikita dito, yung ibang halaman dito yung hindi ko talaga kilala. Ayan, konting selfie-selfie, tapos lakad, basta mga basta. Tapos yan, umuwi na kami. And then sa pag-uwi nyo nga pala, pwede kayong bumili ng mga souvenir, marami silang benta dyan. Maraming salamat sa pagnood ng video. Bye-bye!